Hello mga kaibigan! Magandang umaga sa ating lahat! Happy New Year everyone! Ito na naman ang life coach at kanegosyo partner Ate J B. Happy New Year po sa ating lahat. Ayan, bagong taon na no? So kaibigan, <laughs> napaka-trending ngayon yung mga ipon goals. Ayan, so bagong taon tayo ay mag-iipon, no? Katulad ng mga nakaraang taon, nagsisave po tayo ng pera. So ngayon kaibigan, ipapakita po ni Ate J B, no? Ipapakita ko po sa inyo yung ginagawa kong pag-iipon, pagsisave ng pera bilang isang uh, maliit na negosyante, no? Sari-sari store business owner. Ako po kasi kaibigan ay ilang taon na po akong uh, nag-iipon, nagsisave ng pera, no? Every year ay nag-iipon po ako and nakatulong po ito. Gamit yung naipon ko mga pera kaibigan, nakapagpatayo ako ng uh, another negosyo, which is yung aking Pesonet Cafe, na siguro sa tanti ako ten years na or mahigit. So galing po sa aking ipon, sa aking mga profit, sa aking kinita dito sa tindahan, yung pinag-open ko po ng Pesonet Cafe. Kaya naman kaibigan, gusto kong ma-inspire kayo, gusto ko pong ma-motivate kayo na kayo rin po ay mag-ipon. At tuturuan ko po kayo ng napakasimpleng paraan. Simple ways yet very effective. Napaka-epektibo po ng paraan na ito. Based on my experience kaibigan, no? Kasi nga, madali lang talaga ang paraan ko sa pag-iipon kaibigan. Uh, actually, dalawa po ang paraan ko ng pag-ipon. Nag-ipon ako ng pera. Uh, andoon po sa ating bangko, which is B P I Bank. And then, nag-ipon rin ako sa alkansya. So, paano ba, no? Saan ko kinukuha yung perang iniipon ko? Kaibigan, ipapakita ko po sa inyo, ipapaalam ko po sa inyo. At sana, sana kaibigan, no? Uh, gawin nyo rin po ang ginagawa ni Ate J B. Kasi nga, malaking tulong po ito sa atin kaibigan. And sana, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B. And then, pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And please kaibigan, no, don't skip the ads po, no? Ayan, so don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo kung paano, ano ba ang paraan na ginagawa ko, ginagamit ko na paraan, no? Na napaka-epektibo talaga dahil dito ay nakakaipon po ako ng pera. Napakalaki ng naipon ni Ate J B. Kagaya ng sinabi ko kanina, ginamit ko ito pang open ng ibang negosyo. Kaya sana kaibigan, gawin nyo rin po ang ginagawa ni Ate J B para kayo rin po ay makaipon and then umasinso or aasinso ang buhay nating lahat. Kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo, no, kung paano si Ate J B ay nag-iipon gamit yung aking kinikita dito sa aking maliit na sari-sari store.
Ayan. So, this is very useful po at uh, alam ko makakatulong po ito sa inyo, dear friends. Ako po kasi, dear friends, dito sa ating, ating uh, sari-sari store, sa ating tindahan, bilang sari-sari store uh, business owner, sinusulat ko po kung magkano yung uh, mm, binta, sales natin everyday. So, ito po yung mga <laughs> notebooks natin, yung iba full na. Ayan, so ito po yung uh, bago. Bago po ito mga kaibigan kasi yung iba puno na. So, tingnan nyo ha, kasi puno again, puno na ito ha. So, hindi ko na lang ito papakita. Dito na lang tayo ha. So, mga kaibigan, tingnan nyo. Ito po yung aking sales everyday. Sinusulat ko po kagaya sa November one, naka eight thousand seven hundred po tayo. So, hindi po talaga lahat ng sales ay isinulat ko. Kasi yung sa GCash, kaibigan, iba po kasi yun. Ipapakita ko sa inyo ha. Meron po kasing lalagyan si Ate J B ng GCash. Tingnan nyo, no? Iba yung ating GCash money. Hindi ko po isinusulat dito. Iba rin yung ating benta sa ating uh, ice kasi nagtitinda tayo ng yellow. Iba ang uh, kita natin sa printer. At iba po ang lalagyan natin ng benta natin sa rice or bigas. So ito kaibigan, ito talaga, itong sales na ito ay para dito sa ating mga grocery. Ayan, kasali ang soft drinks, sigarilyo. So dito po, ito lang ha, wala kasali, di, hindi kasali dito ang GCash, hindi kasali dito yung sa bigas. Ayan, sa ating yelo, hindi po kasali kasi sa yelo ko po nabinta, ito po, ipapakita ko ulit sa inyo, ice. Ice, halin. Halin in Bisaya, Tagalog po ni anang halin ay benta. So para po yan sa ating kuryente. Sa printer, para rin sa kuryente at sa mga ipapagastusin gaya ng ink. Ang sa bigas po kaibigan, hindi ko rin po sinusulat kasi yung bigas, diyan rin kami kumukuha ng aming <laughs> pansaing. Kaya dito talaga, ito lang yung sa mga grocery, sa aking mga tindahan. Again, sinusulat ko po iyan at kumukuha po ako ng ten percent. ten percent para i-save. Tingnan nyo, no? Sa November one, kaibigan, naka eight thousand seven hundred ako. Ito po ang ano ni Ate J B. Iyan po ang benta or sales ni Ate J B sa November one last year. Siyempre, ten percent ng eight thousand seven hundred ay eight hundred seventy. O, tingnan nyo, no? Kagaya dito, dear friends. Ayan. So, uh, sa New Year, December thirty-one, naka sixteen thousand seven hundred tayo. Again, um, hindi pa kasali dito yung iba ha, yung mga GCash malakas talaga. At hindi pa kasali dito yung utang kasi maraming umutang kay Ate J B sa New Year. Nagpapautang kasi tayo kaibigan. Kaya ito lang talaga yung benta ko. Hindi kasali yung utang at saka yung bigas, yung GCash, hindi kasali. So sa December thirty-one, Nakabenta kami or nakasales kami ng sixteen thousand seven hundred. Ang ten percent po niyan ay one thousand six hundred seventy. So, yung ten percent ng binta ko sa New Year, which is, uh, one thousand six hundred seventy, sinisave ko po. Yan po ang ginagawa ni Ate J B. Um, kahapon, sa ano, ano pala kaibigan, sorry, na blurred, na blur, no? Sa January kaibigan, January one, uh, this year lang, maliit lang ang binta ni Ate J B kasi half day lang po. Ah, matagal, nagbukas ako kaibigan, tanghali na kasi natulog talaga ako kasi two A M na kami natulog, no, sa New Year's Eve. And then, nagbukas kami ilang oras lang at nagsarado ulit kasi nagpunta ako sa supermarket para mamili ulit ng mga stocks. Kaya naman kaibigan, sa November one, ito lang po ang sales ni Ate J B. Maliit lang po kasi nga close, halos close kami buong araw kasi napuyat. At sa November two, ah, November two, January one pala kaibigan, sorry. Sa January two kaibigan, ito yung binta namin kahapon, January two, kasi ngayon ay January three. Ayan. So, ang ginagawa ko kaibigan, kukuha ako ng ten percent. Ayan, hindi ko pa yan nakuha, nakuha na ng ten percent. Dito lang tayo sa nakuha na ni Ate J B. O, sa December nine kaibigan, si Ate J B ay nakasales ng five, ah, five thousand. So again, ten percent po ng aking sales or binta, sinisave ko po. So kung si Ate J B ay nakabinta ng five thousand sa December nine, yung ten percent niyan ay five hundred. Sinisave ko po. Yung walang pula na sulat ng ballpen, hindi ko pa yan nakuna, nakuhaan. Okay, wala pa. So pag nakuhaan ko na ng ten percent, tsaka ko na lang susulatan ng kulay pula na ballpen. Ayan, pag hi-, walang kulay pula, ibig sabihin, walang nakasulat na kulay pula na ballpen, ibig sabihin, hindi pa ako kumuha o hindi pa ako kumukuha ng ten percent. Kasi <laughs> yung iba kong pera, sometimes hindi magkasya yung hindi ako makakakuha ngayon kasi nga ginagamit natin pambayad sa grocery, sa Pure Gold, may mga ahente po kasi. Kaya pag hindi ako nakasave, hindi ako nakakuha ng ten percent today, hindi ko yan sinusulatan. Pero pag magkapera ako, excess money, kumukuha ako kaibigan. Basta, importante, nakasulat, alam ko kung magkano ang benta or sales ko everyday. Ayan, di ba? So sa December thirty-one, kaibigan, again, naka sixteen thousand mahigit tayo. So kumuha si Ate J B ng ten percent, which is one thousand six hundred seventy. At alam nyo kung saan ko ito iniipon? Papakita ko sa inyo, nasa ilalim kasi. Mm. Ayan kaibigan, dito ko po iniipon yung pera ko. Ayan. <laughs> Yung nakapula po dyan, yung mga pula, pula-pula na nakasulat mga kaibigan.
Nasa loob na po dito yung mga pula na dyan. So, andito po, no? Tingnan nyo. Ayan, may naka, nakalikit man, lukot, likit man sa Bisaya, oy. Basta yan, ayan yun, naka-roll na kaibigan, yun yung mga uh, savings ko. Uh, meron kasing pagkakataon na five days, kumukuha ko ng five days, sometimes tatlong araw na savings, tapos i-roll ko. Ayan. Yung iba sa naka-roll, mga four days na savings, sometimes two days na savings. So, ito po ang aking savings, kaibigan, no? Ayan. So, hindi ko pa ito kinuha, kaibigan, hindi ko muna yan gagamitin. Gagamitin ko yung savings ko pag kailangan ko ng extra puhunan. Pero pag hindi, hindi ko yan ginagamit, kaibigan, kasi may pera naman tayo, diba? So, ngayon, ipapakita ko sa inyo kung uh, ano talagang ginagawa ko sa aking sales or binta. Kasi nga, most of our binta, kaibigan, ay twenty percent ang patong, diba? So, kung twenty percent, hanap tayo dito ng uh, medyo okay, no, na example na hindi tayo malilito talaga. Uh, for example, kaibigan, itong five percent, di ba? Sa December nine, naka five percent si Ate J B na binta. twenty percent po, kaibigan, ang kinukuha ko dyan. twenty percent po. So, yung five percent for personal expenses ko, sa pang-araw-araw na gastusin, yung five percent. Yung five percent naman, kaibigan, ayan, uh, sometimes ginagamit ko rin, sometimes pang savings, pero most of the time, hindi ko na, nilalagay ko na lang sa pitaka ko. Basta twenty percent talaga. So, sa five thousand, kaibigan, ang twenty percent mo nito ay one thousand. Hinati, hatiin mo yung one thousand. So, ang four thousand na matira, kaibigan, ay uh, pamalengke mo na, di ba? Yung, uh, five, yung five hundred, uh, savings mo na yun. So, mamaya, isusulat ko step by step para talaga maintindihan nyo po kung paano ang tamang pag-save ga-, sa gamit yung ating benta or sales ng ating tindahan. Isusulat ko po ha, para maintindihan nyo po ng mabuti.